Hello guys! Good afternoon! Ito po tayo ngayon guys. Meron po tayo kasi birthday po ni Madam Els kahapon. So hindi po kami nagkita guys kasi walang pasok. Tsaka busy po ang lola mo. Tsaka brand out po kahapon. Kaya surprise din natin siya guys. Kasi nung birthday ko, surprise din, din nila ako guys. Nang wala akong kalam-alam, may pawala-wala silang nalalaman. Kaya ngayon, ibigay po natin sa kanya din po yung para sa kanya. Di ba Madam Els? I love you Madam Els. Kabalo ka ana. So, mag-effort din tayo guys kasi napakabait na kaibigan po si Madam Els para sa akin. Oh, kaya bigyan din po natin siya ng gift at pa-cake. Oh, di ba? Hindi niya alam guys kasi bumili muna ako bago ako pumunta sa school. Yan, yung anak yung pinag pinabitbit ko guys. Yan, ewan ko kung dito na yung friend ko. Oh, go. Give to kay tita. Give kay tita. Yan. Give dun ha. Saan siya? Asa man siya? Asa siya? Wala pa? Wala pa siya? Sige na, butong, butong, butong dito. Yan guys. Yan sila guys. Yung friend ko guys. Yan. Yan siya guys. Isa din sa nag-surprise sa birthday ko. Kaya surprise din natin si Madam Els. Diba? Ganyan. Kaso lang wala pa siya guys. Tingin ko wala pa siya. Kasi ewan ko kung dito na yung anak niya. Wala pa. Wala pa guys. O baka <laughs> hindi siya pumasok pa tayo. Ah! Yan po yung school namin guys. Yan. Sobrang laki ng school namin guys.
Kay pinakabulan mo ilang kita.
Ha?
Sa una lang, no?
Yes guys. Oh, pikot pa niya sa kumata ko guys. Unsa man?
Asa na siya gikan?
Ako?
Oh!
Yung anak ka guys.
Iba akong baby. Kikis na ko.
Mm, kiss na din baby.
O eh, nasa balay.
Asa man baby? Oh, abi mo baby na nang imong mama oh, nanay baby na siya. Yang tiyan?
Wala.
Ay wala de. Dugaya ni Madam S.
Ang baby mo naman, ang
Sana kaya siya.
Uy, basig dili to siya.
baby mo naman sa gawa.
Oh, kantahan natin siya guys.
Sige, dili to siya maadto. Abo.
Ha, yan yung gift ko sa kanya guys. Kasi nung nakaraan, meron din silang dalawang gift guys. Yan, isa din yan. Kaya, bawi din po tayo guys.
Guys, aplas na lang siguro ako mahatag ani, guys.
Ganyan. <laughs>
Aplas na lang siguro, guys. Kaya nga naman.
Ah, ano man?
Para sa kabuhi, pero hindi man to kabuhion. Ano sa inyo niya?
<laughs> Ah.
Yan, nagtawag siya sa ako kagahapon pero hindi ko naman nasagot kasi lowbat kanya ang cellphone.
Wala gani mga kuno.
Oo. Nya, gusto niya mag-atos dito sa kuan niya. Pag uli na nako, saka na ko nabasa iyang miss call. Kaya sorry, Madam Els, hindi kami nakapunta. At least ngayon babawi kami sa iyo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Ako yung mga kuan. Ato ba?
Dua ta eh. O kanta ta, one.
Usa duwa te.
Ay, nawala. Dito ka sa pikas.
Ah, dito di ay.
Oo. Oh, o, kanta tanduha.
Yeah.
One, two, three, go.
Go.
Happy birthday to you.
Happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. May the Lord God bless you.
Paus kay kuday.
May the Lord God bless you. May the Lord God, may the Lord God, may the Lord God bless you.
May the Lord God.
Message kay Madam Els.
Happy birthday, my friend. I wish na tagan may manglawas. So, always pretty and always, mm, alam mo na yon. <laughs> I love you. Mwah.
Gani. Ayun, Madam Els. Thank you sa friendship. Yan, friend ko yan. Silang dalawa dito sa school. Yung tinuri ko na talagang totoong friend.
Mga na lang ko guys, okay.
Kasi mahirap talaga maghanap ng totoong friend.
Kabuhi mo ko guys.
Diba? Tapos, pag yung siya, hindi na siya nagpasok sa Y T. Kasi yung iPhone niya hindi ano.
Guys, hindi maano sa bahay.
Oo.
Bili mo na ako ng cellphone, guys.
Gani.
Hi, friend. Happy birthday.
iPhone.
Kahit minsan lang tayo magsama-sama at least andyan pa rin.
Oh, di ba? Gani kay syempre ang iya, ang ang iya ang anak niya guys, nagpapaiwan minsan, minsan hindi.
Busy tayo sa bawat isa.
Sa kanya nagpapaiwan, sa akin nagpapaiwan na rin yung anak ko.
Alam mo naman, guys. Puro mga negosyante itong dalawa again, guys, eh.
Tapos negosyante gilagmay.
Hindi namin maabutan ang bawat isa.
Si Madam S talaga negosyante.
So,
Yan guys, mayaman yan guys. Patik-atik lang yan guys.
tapok, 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 tapok lang ni guys.
Oh guys, mayaman yan guys. Patik-atik lang yan. Wala pa gid siya guys.
Pag naabutan namin yung isa, guys, ayun na guys, nagsama-sama na din kami tatlo.
Oh.
Pag wala, okay lang guys, at least, patuloy pa rin yung friendship namin, guys.
Okay. Oo. Friendship namin.
Oh, di ba guys?
Yes. <laughs>
Oh, yan. <laughs> Asan na guys? Wala pa siya guys.
Wala pa talaga siya guys. Five minutes na guys.
Hinihintay na namin yung pagdating ng birthday celebrant.
Oh, di ba? Si Kontrabida oh, nasa likod oh. Di ba? Oh, di ba?
Asa naman to?
Ano? Kanina sa likod nagkita pa rin ng <laughs> Bilis siya. Wala pa talaga si Madam Els guys.
Tagal naman na sa birthday celebrant.
At least meron kaming gift sa kanya. Ako ayaw na oy, ayaw na ako na lang. Ayaw na oy.
Hey!
Dili na.
Ang iya man gud ni. Kaso lang naman.
Ay di man ang kanang cake ayaw na bayarin na. Ako na na kagambarato ra man siya. Madam Elsa, happy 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 birthday. Thank you, Madam Elsa na mabait, supportive friend, biskan busy hala, bira, 'di ba? O sige na, please like and subscribe na.
Bye-bye!
Bye guys. Ano ba? Bye guys. Ano si birthday girl guys?
O di na lang, mauli na ko. Bahala ka diya. <laughs> Mag-reading sa daw siya. Mag-reading. Uh, di ba guys? Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. <laughs> Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Na, tayo lagi lagi daw.
Happy birthday, happy birthday.
Ito yung makagwapo kay ito.
Happy birthday to you.